Hello, mga ka-home baker! So for today's video is share ko lang sa inyo yung mga pa-order ko last Saturday and Sunday. Bali dito muna tayo sa number cake na order ulit ni Jenny. Number 4 cake ito na simple lang naman yung design, tapos meron mga real toy na topper. Requested yon ng ating customer. Tapos nagpipe lang ako ng mga parang padamo-damo dyan sa gilid ng number. Tapos maglalagay pa rin ako dyan ng parang mga lupa-lupa kasi yung mga topper na ilalagay dyan is Monster Truck. Ang ginawa ko nga palang para mga lupa dyan is yung dinurog na Choco Moist Cake. At ito na nga ang kinalabasan ng ating number 4 cake na Monster Truck ang theme. At ito naman ating ikalawang cake order ay Candyland theme cake na order sa atin ni Ma'am Shishin. Bale, ikalawang order niya nga pala sa atin ngayong month na to. Pareho lang naman ang theme ng dalawang cake, Candyland theme cake. Ako na daw yung bahala sa design, basta pastel color lang daw yung gawin ko. Eto nga pala guys yung unang cake na ginawa ko para sa baby niya. At eto naman yung final look ng second cake. At ito naman ang sunod nating cake ay napakasimple lang, white base, tapos may mga design lang siya ng mga small heart and pinalagyan lang din ng pangalan ng celebrant. Ayan, tapos na ang ating minimalist cake. Dito naman tayo sa ating gender reveal cake na hindi ko na na-videohan kung papaano ko siya inassemble at inaisingan. Dito nga nilalagay ko na ang customized glitter topper na pinagawa ko para sa cake na to. Nag-additional nga pala ng 12 pieces na cupcake si client, 6 pieces na blue at saka 6 pieces na pink. At ayan, tapos na ang ating gender reveal cake with 12 pieces of cupcakes. And for our last cake in this video, baptismal cake naman po tayo. Very simple lang naman po ang design ng cake na to. Tapos, ni-request ni client na picture daw ni baby ang ilagay ng mga toppers sa mga cupcake. Hanggang dito na lang po ang ating video. Sana po ay na-entertain kayo sa pagsama sa akin sa paggawa ng ating mga cake order. Bye!